So sir, ah, ano po ang inyong recommendation Ah, para po ah, pag hindi po ito pag hindi po ito bumaba ano o gumanda ang sitwasyon sa inyong study, ano po ang pwedeng kasadlakan ng bayan? Ano po ang inyong rekomendasyon sa pamahalaan at sa mga pamilyang Pilipino? Sa tatlong aspeto po. Go ahead, sir.
Sige. I think uh, ang ang pinaka nakita namin talaga sa survey na relevant para sa sa gobyerno, para sa mga ano, sa- lalo na sa mga sa mga businesses. Ang ang mga Pilipino, nagde-decide sila hindi bilang isang you know, mag-isa, pero bilang isang isang pamilya. So talagang ano, every family member contributes to making different kinds of decisions. And so kailangan yung mga policies, kailangan yung mga H M O plans, parang aligned din doon. So kunwari daw, kung alam natin na mag, pag magkasakit yung lola, uh, mag, magtutulungan lahat, para pag-isipan din natin, paano natin tulungan yung buong yung buong family unit, hindi lang yung yung individual. Kasi ganun talaga ano eh, ganun talaga mag-decide ang mga Pilipino.
Mm.
And then I think para dun sa ano, para dun sa mga pamilyang Pilipino, I think importante sa kanila na ano, uh, continue mag mag-save at continue ano, continue mag, mag mag-learn ng ano, tinatawag nating financial literacy. Meaning uh, parang sobrang dami ng ano, mga mga tools there, sobrang dami ng mga app na pwede mag-ipon, pwede nga daw mag-invest sa mga bonds, ganyan-ganyan.
Oo. Mm. Mm.
Para din lumaki yung ano, yung yung kita. Hindi yan sa ano eh, hindi yan sa amount. Parang kahit kahit five hundred pesos lang isi-save mo kada kada buwan, parang okay na yan. Ang mas importante talaga yung yung habit, 'di ba?
Mm.
Yung natutu natututo ka mag-save, um, na-ensayo mo yung ano, yung pag-iipon.
Mm.
I think yun talaga yung yung mas mahalagang ano, matutunan para pag mas malaki na yung kita, uh, edi parang sanay sanay ka na ano, mag-ipon.
Mm. For the state, for the government, ano po, a- ano po ang pwedeng gawin nila ho dito? Ano po ang inyong, meron ba kayo rekomendasyon, sir?
I think I think for the government, I think talagang continuing to strengthen the ano, the the PhilHealth and and continuing to to invest sa ano, sa health in, in the in the Philippines kasi yun yung number one priority, yun yung number one na kinakatakutan ng mga Pilipino.
Mm. Okay. Mm.
At uh, syempre iba yung ano eh, iba yung katotohanan at iba, iba yung perception ng mga Pilipino. I think yung katotohanan ay usually parang nauuna siya.
Mm.
Parang marami na nga nangyari sa PhilHealth, pero I think marami rin sa mga ano, marami rin sa mga uh, kababayan natin.
Mm.
Parang hindi pa rin na ano, fully naiintindihan yung lahat na nagagawa ni, ni PhilHealth para sa kanila. And so I think mas marami pa tayong pwedeng gawin doon. I think ang dami na nagawa, pero I think as, as always, there's always more that we could be doing.
Opo.
Uh, and so I think continuing to invest behind those is important.
Okay. Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.